Ayan mga kaibigan, isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, may ginagawa si Lolo Dodong. Alam nyo, sayang yung mga sanga ng kahoy ng aming kumare at kumpare. Kaya imbis na itapon sa kay Mr. Bean, hiningi ko kasi alam niyo mga kaibigan, maganda ito na panggatong. Patuyuin lang. Sa mahal ng ano ngayon, ng gas. Kahapon bumili kami ng gas, almost 900 pesos ang isang tangke. Laman lang yon. Pero kung meron po tayong mga ganyan, mga kahoy, mga uling-uling, pangalawa, hindi na po natin binili ang kahoy, hiningi na lang. Kaya yan, maganda po yan na pangreserba sa panahon na wala na tayong mabiling gas, di ba? O walang pambiling gas. Makakatulong po yan. Kailangan po ay maging practical talaga tayo sa buhay sa panahong ito dahil hindi na po paluwag na paluwag ang buhay, kundi pasikip na pasikip po ang sitwasyon ng buhay sa mundo. Kaya dapat po maging masinop tayo kapag meron pong mga ganyang kahoy-kahoy, ay pwede po yung ganituhin. Kung sa aton pa sa Sibuyan, tisak ba? Tisakon yan. At ibilad doon sa bubong ng aming kubo para matuyo siya. Yan, maganda yan, mga ganyang kahoy. Marami pa doon. Kasi napag-isipan namin ni Ma'am din na mag-ipon-ipon po tayo ng mga ganyang panggatong kasi kapag dumating sa punto na wala tayong mabili na gas o walang pambiling gas, yan, makakasuporta po yan. Basta meron lang po tayong pala na maayos. Yan, nakakamiss din ang mga ganyang pag tihak-tihak, tisak-tisak ng kahoy. Naalala ko naman sa isla nung araw. Trabaho ko yan eh. Pag galing sa school, magtisak-tisak ng kahoy. Pupunta pa doon sa mga gilid-gilid yung mga nakatumba na ng mga bakod. Yan ang magandang gawin panggatong. Pero ito, sariwa pa to eh kasi kapuputo lang sa puno. Ito ay puno ng avocado. Yan, ang ganda po niyan. Pag natuyo, mabilis po yan. At ibibilad pa po ito, di ba? Yung iba ay bumibili pa ng kahoy.
May mga tao din na ayaw nilang magluto sa gas. Gusto nila sa kahoy o kaya sa uling. Ang mahal po ng uling ngayon. Eh, ito po, libre na po ito. Yun, dapat sinupan lang natin ng konti ang ating buhay para meron po tayong mga bagay-bagay na ginagawa. Tapos libre naman, edi sinop-sinupin na po natin. Ayan mga kaibigan, marami pa yan doon sa labas. At si Bunso ay naglaba. Yung akin namang isang anak ay dito rin nagsampay dahil maulan nga nung kahapon yata, kagabi. Ayan po. Kamusta po kayo? Oras na po ng tanghalian. Kaya mananghalian na po. Wag na magpagutom-gutom kasi mahirap po yung magka-acid tayo. Dahil experience ko na po yan ang magka-acid. Kaya wag niyo na pong hintayin pa na malipasan kayo ng gutom para hindi po magkasakit. Mahirap po magkasakit. Mahal po ang gamot. Mas lalong mahal ang hospital ngayon. So, yun lang mga kaibigan. Patuloy lang po tayong manalangin kasi hindi po natin alam kung ano po ang mangyayari within 24 hours sa mga kaguluhan na nangyayari sa ibang sulok ng daigdig. Di po ba? Kaya maging handa rin po tayo. Ihanda po natin ang ating pananampalataya lagi. Yung ilawan ng ating pananampalataya ay huwag mawala sa ating puso, sa ating isipan, sa ating buhay. Dahil ang ating pananalig lamang kay Kristo ang siyang magdadala sa atin sa kaligtasan at higit sa lahat, ang Panginoong Hesus lamang ang magiging daan patungo sa kaligtasan ng ating mga buhay. Kaya hanggang dito na lang mga kaibigan. Isa pong masayang tanghalian sa inyong lahat. Pagpalain po tayo at ingatan ng ating Panginoon.